Mhm.
Sorry doon sa mga nagbe-breakfast. <laughs> Lalo na yung mga
Oo nga, Kung naabutan
Sorry na agad.
mahilig sa tinapay.
natin. Naku, ayan na
Ay,
Ay,
nga, Dok.
Hello.
kanina, Dok, pandesal
Oo,
Nakapagpandesal na.
na.
kanina.
Nakapagpandesal.
Yeah, oo, ang sarap. Di ba lagi tayo may pandesal day?
Bread. Mhm.
Pero at least naman kami, wala kaming issue ng celiac disease.
Mhm.
O, di ba?
Naku, ayan na nga, Dok, celiac
Buti na lang din sa makasabi
Celiac.
disease, 'no?
ko. Kasi yung celiac disease or minsan tinatawag siyang celiac sprue.
Spruce.
Oo, parang ganun. Para siya kasing, explain lang natin, maiksi-maiksi.
Opo.
Para siyang ano, ah, inflammation ng small intestine, yung maliit na bituka.
Dahil po sa
Alam naman natin yung maliit na bituka, doon nangyayari yung full digestion, metabolism, absorption.
Mhm. Okey. Mhm.
So para siya yung final na gilingan. Doon din yung nag-a-absorb ng mga nutrients, vitamins, and minerals.
Ay, mhm. <clears throat>
So pag yung mga lining, meron siyang mga, li- pag tinignan mo siya under the microscope, yung maliit na bituka natin, para siya may mga small villi na parang finger-like.
Mhm. Villain.
Parang taga-ganon, yung taga-kuha ng yan, oo, maliliit na daliri.
Ay, pa taga ay, okey.
Hmm.
Yan. So, ang nangyayari pag na may celiac disease, kasi dahil po sa mga gluten na meron sa mga tinapay, yung mga white breads, yung ganyan.
Ayan na nga. Mhm.
And mostly yung mga other uh, flour na merong gluten like the, uh, yung mga barley, rye, wheat, oats, mga ganyan.
Mhm. Mhm.
Merong gluten yun eh. So, it's a protein na pag na-accumulate, meron kang resistance doon, pwede siya mag, mag-inflame ng mga linings ng villi. So, parang gagawin niyang tahimik yung mga yan.
Ay, naku.
So, walang absorption na nangyayari.
Mhm.
Kaya, kaya ko dinidiscuss ito kasi ito, normally, parang hindi naman siya cause for alarm, pero minsan pag lumala, nagiging problema sa gastro issue.
Walang abs
Hmm.
So, later on, pwedeng magkaroon ng sugat.
Ay. Mhm.
Later on, ay alam mo naman, nag-iintay lang yung mga opportunity, yung mga bad bacteria, yung H.
Hmm.
Pylori. So, magkakaroon ng polyps or later on, magkakaroon na ng mga mass, certain mass.
Hala.
So, ang hindi alang maganda kasi on the start ng celiac disease, ang sinasabi, kaya nakita ko kasi mostly may mga batang ganito. Pag chinek naman, bakit, ah, yung, kumbaga ten years old, meron akong, alam ko nung tinignan ko yung statistics ko, about seven na mga bata na mga ten na, twelve years old, ng mga pasyente ko, parang six years old or eight years old yung mga ba- body build nila.
Yes. Mhm.
So sabi ng mga nanay, hindi tumataba.
Ay. Mhm.
Despite, sabi nga ni Doctor Prustin, sabi niya ganun, parang you, uh, pag may celiac disease ka, you have plenty, but you have, you know, uh, parang meron kang uh, pagpipigil ng pagkain.
Mhm.
Ang dami mo pagkain, pero hindi mo makain. Ibig sabihin, hindi kumakain ka or ano man kinakain mo, hindi na-absorb ng katawan mo, hindi
Hmm.
Mhm. Kahit madami yung kinain mo,
nagmamanifest.
Kahit hala.
Dok?
Yes, oo. Naku, naiisip ko na tuloy si Tini, katabi ko to kasi.
Mm.
<laughs> Yan, baka ganun po.
Ay.
So you have to check.
Hmm.
Kasi yung po mga mga indicators na may mga celiac disease, pwedeng yung bloatedness, konti ka lang kumain, lalo pag halimbawa, mga meal mo ay mostly laden ng carbohydrates, lalo yung mga ano, so biglang bloated ka, merong gassiness.
Mhm. Okey. Mhm.
Meron ako isang bata na maniwala ka at hindi, parang Sumosobra sa singkwenta yung kanyang pag-gas, labas ng flatulence.
Mhm. Singkwenta, grabe
Oo. Sabi ng
Times.
naman.
nanay niya, ano ba itong anak ko? Ganyan. So, ano ba problema nito, Doc?
Mhm.
Meron namang iba, naligaw naman din yung instead na gassy naman, dighay naman siya marami.
Ah, dun naman lumalabas.
Mhm.
Lumalabas naman. So, nagliligaw lang yan eh.
Air, gas.
Mhm.
Kanya-kanyang ligaw. Kung hindi dito, dito.
Kaya nga eh, dun na lang.
<laughs> Ayan. So,
Mm.
Iba-ibang daan.
Ah, baka bumalik, eh.
<laughs> so yun ang nangyayari. <laughs> Minsan yung kanyang dighay na ligaw.
Mhm.
So, ganon.
<chuckles>
So, pareho, parang nagpapalit.
Naligaw na lang.
Yung meron namang palitan.
Mhm.
And then, of course, meron naman yung simpleng, ah, malimit naman ng diarrhea. Both diarrhea and
Malimit.
Mhm.
constipations are ano, parehong sintomas din ng, ng celiac disease.
Mhm.
Kaya tingnan niyo po, lalo na kung halimbawa yung anak niyo malakas namang kumain, may vitamins and everything, baka po yung mga lining ng bituka.
Mm, pero hindi tumataba.
So you have to check, you have to ask your gastro ah, specialist, sabi nga ni Doctor Prusting, kasi siya yung, ah, kaya nakipag-link na ako dito sa celiac, kasi meron palang celiac global, Global Celiac Sprue Association na nakabase sa Nebraska.
Mhm. Hmm, talaga? Mhm.
Just, so nung tinatanong ko, meron pala talaga sa mga batang ganong issue. Kasi nga, nak- naku-curious ako kasi bakit yung mga bata, yung nutrition and everything.
Mhm.
So finally, sabi ko, ah, hindi pala talaga nagkakaroon ng absorption. Kaya despite na ah, kumakain ng tama or despite na may vitamins, kasi lalo po kung kayo ay merong celiac disease, ang hirap din bigyan ng isang doktor, ng bigyan ng mga supplements.
Mhm.
Hmm.
Kasi yung mga vitamins, ay ano po yan eh, may mga fats. So fat soluble siya, hindi rin maa-absorb.
Kasi nga inside, okey.
Mhm.
Yung second is, ah, hindi rin pwede ang dairy sa may mga celiac diseases.
Talag ay okey.
Okey.
Dairy and dairy. Kaya parang ang dami mong plenting dapat kainin, mga cheese,
Mm, iwasan din sila.
Mm.
butter, yung mga ganon,
Kaso hindi
Mhm.
Dairy product.
kahit the best naman yung good milk, hindi rin naa-absorb, hindi
naa-absorb.
Mhm.
rin pwede kasi hindi maa-absorb ng line. Parang nakasara lahat yun. So parang papasok lang and then ilalabas mo or ididighay mo, hindi na po proseso.
Nakakalungkot naman yun. Mhm.
So yung dapat na nutrients and vitamins.
Walang absorption.
So kaya kahit may supplementation, kaya sabi ko, ano po bang vitamins ito? O, kumpleto naman.
Mhm.
Pero pag mga water, ah, sorry, fat soluble po, hindi po maa-absorb.
Mhm, hindi na.
Kaya kung fatty po yung mga foods nyo, hindi pwede. The, ano din, yung mga loaf, mga bread, ayan.
Mhm.
So kung gluten, so kaya kailangan mag-shift yung mahilig sa pasta.
Mhm, shift
Ayan.
Okey.
O, ako
magshi-shift.
Hmm.
paborito ko pa dati. Kaya nung nagka-carb
Mm.
Mhm.
intolerance ako, talagang sin. Pero wag po kayo mag-alala kasi meron naman po mga available in place of those ano flour.